Ayun, oh. Bukod doon, meron pang lupa. Ayan. Ginawang slope protection wall. Elevated walkway. Ayan. Merong, ano yan ah? Ano pa tawag yan? Tractor. Ayan. Hanggang ano pala gagawin? October 2023. 46 million. Tingnan lang natin. Yun. Ayun. Kaya may dumadaan. Yun o. Ito, nasa ano naman tayo ngayon sa Vargas Bridge, sa malapit sa Rotonda, Pasig City. Ayan. Nandun ng C5 Road. Ayan. Yung skyline ng Ortigas Center. Ayan, kita dito. At ito na yung Marikina River. Kulay ano na ngayon, no? Kulay brown. Ayan. Grabe yung ano ngayon, klima ngayon. Mahangin na mainit. Di mo maintindihan kung uulan o aaraw. Ayan. Tingnan natin dito. Ayan. Pero na ano, mga barak ng mga gumagawa. Ayan. Ayun, ang ginagawa mga kabayan, no? Karoon na ng parang kalsada. Lapit natin. Ayan. Yan yung bago, oh. Parang hindi to masyadong mataas. Saka hindi siya ano, hindi siya pumantay doon sa lumang ito, yung lumang walkway. Ayan, oh. Nandito yung lumang walkway. Tapos yung bago, medyo papunta dito sa may riverbanks. Ayan. Yun naman na yung likuran ng Rizal High School. Pinaka ano, pinaka maraming estudyante sa buong mundo, yung Rizal High School. Ayun, oh.
Bukod doon, meron pang lupa. Ayan. Papunta na yun ng Kaginhawahan Bridge sa Barangay Rosario, Barangay Caniogan. Ayan. Sa kabila wala. Ayan. May barong-barong na dun, no? Sa kabilang side. Ayan. Dito wala. Tara, puntahan natin doon. Doon sa baba. Lapitan natin. Lalong naging matraffic ngayon, mga kabayan. Unang araw ng eskwela. Pero puro mga motor na, oh. Hindi ko alam kung paano pa napupuno yung mga jeep. Ayun, oh. Parang trend na rin ng mga motor. Ayan, oh. Lahat na yata nakakabili ng motor, ano. Parang ngayon ko lang nakita itong mga halaman sa gitna. Ayan. Ang ganda, oh, namumulaklak. At nandun ang sa Pantulay, Santa Rosa de Lima ang tawag. Papunta ang C5 din. Mas maano talaga sa Marikina City, no, mga kabayan. Mas maayos yung riverbank. Ayan, tumawid muna tayo dito sa kabilang side ng Vargas Bridge. Tingnan natin. Meron na ring vandal yung railing. Ayan. Talagang dito pala sa kaliwa ang merong elevated na walkway. Dito sa kanan wala pa. Tataas na ng ano ngayon, no? Ano to ah, mga aratiles. Yung isa pang bako. Oh, parang ano ah, amphibious ano to ah, excavator. Tinubuan na ng mga damo.
Buong araw na matraffic. Alas 12 na halos ngayon. Ayan, ang dami pa rin pinupuntahan ng mga tao. Tama, ano nga, mga aratilis nga. Ayan. Natakpan na yung amphibious na excavator. Ayan. Ayos, wala masyadong mga basura. Protection wall. Ayan. Pwede na rin siyang daanan. May mga ano na, mga bahay. Ayan. Ito dapat yung isang ano, isang istasyon ng ferry na Kapasigan. Ayan, Kapasigan Station dapat yan, ah. Walang ginawang ano dito, oh, walang daanan para sa mga naglalakad. Ano? Ayan, merong modern jeep, may biyaheng Pasig Quiapo. Meron pa palang ano, Volkswagen na ganito. Ganda pa rin ano. Ayan. Tama-tama, ah, wala. Stop. Aray ko. Ayan, merong kalsada. Nasa kanan natin ng Rizal High School. Ayan. Napakalaking eskwelahan ng Pasig City. Ang dami pa rin ano, mga kabayan. Maraming mga sirang kalsada sa Pasig City. Eto na.
Hindi naman masyadong mataas yung ano dito. Ginawang slope protection wall. Elevated walkway. Ayan. Merong ano yan ah. Ano pa tawag dyan? Tractor. Ayan. Tingnan natin. Ayan ah. Tractor. Hanggang ano pala gagawin? October 2023. 46 million. Tingnan lang natin. Ayun. Ayun. Kaya may dumadaan. Ano? Likod na to ng ano, Rizal High School. Nagsimula pa pala to nung February 2023. Ayan. At matatapos ng October 2023. May halagang 46 million pesos. Ayan. Doon tayo nang nag-umpisa oh. Yan ang Vargas Bridge. Yan, maraming salamat po ulit sa panonood. Ayan, mga nag-subscribe po. Ayan. Yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Mag-like, mag-comment, mag-share. Yun, yung mga bahay-bahay. Mga kabayan. Thank you for watching uli. Ayun. Yan, dapat ang Kapasigan Station. Wala na. Hindi na natuloy.